Sabi po ng isang kababayan ko, huli na daw ako sa balita dahil January or nagsimula daw ng December, meron ng pinakakalat na dapat pirmahan yung mga kababayan ko dito sa Banton, Romblon. Meron dito 17, 16 to 17 barangays, if I'm not mistaken. At bawat barangay daw ay dapat magsumite ng 35 signatures. Sa isang barangay kasi dito, around 100 lang naman ang population. Ganun lang, ganun lang. Halos 115, 150, 140, around 100 to 150 lang ang population. So, nangangailangan ng 35 signature lang. I mean, 35 signatures bawat barangay at yun daw ay isinumite nga dito sa munisipyo. Anyway, ang narinig ko rin, ito ay nakalap ko lang sa mga, wala tayong in-interview, wala tayong kinausap na tao, pero marami tayong naririnig. Marami akong, hindi ko man na-record, pero narinig ko yung mga customers ko minsan, ayun nga, meron daw na promise na ibinigay. Voucher ata yon. Hindi ko sigurado kung ano yon. At yun nga, karamihan sa kanila, karamihan doon sa mga pumirma ay hindi naman daw alam kung ano yung kanilang pinirmahan. So yun yung tipong nakakagalit dahil ang baba, lalong bumaba yung kalidad ng mga kababayan ko sa ganong aspeto. Talaga ba? Pumirma nang hindi mo alam kung ano yung pinirmahan mo? At talaga ba na yung mga kapitan ay pinapirma lang yung kanilang mga constituents nang wala lang, walang paliwanag kung ano yon? In a promise of this, through a voucher? Voucher lang daw. Anyway, so ang problema ngayon, siguro naman ay hindi lang dito sa amin yan. Ang problema daw ngayon, nag-aantay syempre yung mga may voucher. At one time, meron tayong narinig din na ulinigan dito na yun nga, hindi ko alam kung ano yung pinirmahan ko, basta ako pinapirma lang daw dahil kailangan na nga daw ng 35 signatures na yon ni Kapitan para isubmit nga dito sa munisipyo. Ganon po ang nangyari. Ang cheap? Eh, ganoon? Ang baba? Ay nasaan na yung, ako'y madalas kong ipagmalaki yung mga kababayan ko na nag-iisip ng tama, na kahit papaano may mga pinag-aralan at matitino talaga. So dumating na sa punto na nakaka-disappoint pala. Nakaka-disappoint talaga. Grabe.